Hello guys, welcome to another video. And today medyo iibahin natin yung konsepto ng <laughs> ating video kasi actually pabalik kami ng SM Baguio from Good Taste. And napadaan kami dito sa may Session Road. Actually matagal ko na nadadaanan tong establishment na to pero hindi ko napapasok. And apparently marami palang bilihan dito ng mga ukay-ukay ng mga damit, jackets, shoes, tapos may mga brand new rin. And I came across this stall. Sabi niya, matagal-tagal na rin daw sila na nandito, parang 2010 or something. Pero ang maganda dito is ukay-ukay man siya, all original naman lahat ng mga gamit or sapatos na binibenta nila. So without further ado, let me show you this stall. Pakita ko lang sa inyo, tapos later on, paglabas natin, papakita ko rin sa inyo kung saan siya matatagpuan. Alright? So, sit back, relax, chill out. Check nyo na lang lahat ng mga sapatos na mapapakita natin dito. See ya. Alright, papasok pa lang dito. Ayan. Meron silang stante. Ayan, nandyan. Ang mga sapatos nila is ranging like 2,000, 2,500. Merong mga yung sobrang ganda pa talaga, 2,800. Sabihin na natin na medyo may kamahalan para sa isang ukay-ukay. Pero kapag chinek nyo naman ang presyo ng isang sapatos, parang nasa 8,000 to 9,000. And definitely, kita niyo. This is I think KD yata, not sure. Ayan. So, yan, paki-comment na lang kung ano siya. <laughs> Hindi ko sure, pero yan, Air Zoom. And makikita ninyo, oops, hindi ko dumulas. Sobrang parang hindi pa nagagamit yung ano, yung soles niya, yung outer soles. Yan. Tsaka sobrang linis pa niya. Ayan. This is 3,500 and then I think this is probably size 8. Pero yung 3,500 is still negotiable. Pwedeng-pwede nyo pantawaran lahat ng mga presyo ng mga sapatos dito. Yan, ito. Kailangan lang ng konting linis pero napakaganda pa. This is 2,500. Again, pwedeng-pwede pantawaran. Ayan yung nasa stante nila. Ayan. Meron din dito tayong mga sapatos. I think this is LeBron. Ah, sorry. Kyrie pala, Kyrie. Ayan. It's 3,800. At ayan nga, napakakapal pa talaga ng mga swelas. 3,800. Baka pwede nyo pa makuha ng 3,000 yan flat. Or probably, I don't know, 2,500, not sure. Basta puntahan nyo na lang siya dito. Malapit siya sa may Session Road. And this is 3,000. Yan. Meron din tayong Jordan dito. So, ako ay hindi masyadong familiar sa mga model ng mga sapatos, pero I can definitely appreciate a good shoes. This is 3,500. Napakaganda pa.
Ayan. Sabi ni ate nga pala kanina, all of these came from the US. So, alam natin na magaganda rin talaga yung mga quality. And yung ano niya, yung kumbaga yung parang status pa ng sapatos. This is a New Balance. Ayan, 2,600. Baka pwede nyo pang tawaran ng up to 2,000 probably. Ayan, meron din dito. You also have this. Ayan. Ito. This is 2,500. Ayan. Hindi ko alam talaga yung mga model niya, pero pag sa akin mukhang maganda, yan, okay na ako dun. <laughs> Ngayon na nakalagay. This is Nike Flex. Yata. Ayan, Experience. 2,000. This is 2,500 as well. Ayan. I think this is size 10. Size 9 or 10. Yan, sakto yan. Ang makikita pa natin, napakarami pa talaga. Yan, meron pa dito sa taas. And ang maganda dun kasi maganda pa yung ano talaga niya. Yung parang status ng ano, ng sapatos mismo. Nga pala, sorry, medyo maingay. Merong concert sa labas. Ayan, free concert. Mga tumutugtog dito sa may Session Road. Ito rin, no, Nike Training. This is 2,500. Medyo madumi na yung ilalim. Medyo gamit na. Pero definitely okay pa siya. Ayan. Aside from the running shoes and basketball shoes, they also have casual wear. Ayan, nasa baba. Ayan, katulad nito. This is Echo. Ayan, o. Tsaka kapag ginawa mo yung sapatos, alam mo kung original or hindi eh. This is 2,500. It's Echo, and then this is Sperry. Ayan, o. Ayan, ang Sperry naman is 2,500 din. Meron ako nakita dito, Dr. Martens. Ayun, o. Napakaganda. Guys, grabe. Ganda yung kulay, blue, white. And then I think this is 2,500 as well. And kapal pa ng ano, oh, nung swelas. And talagang maganda yung pagkakatahi. Siyempre, Dr. Martens yan eh. Original Dr. Martens din yan. Then of course, you also have, this is Cole Haan. Yan, gaan, magaan yung mga sapatos. Ayan. Nakalimutan ko pangalan, OC. I can't remember, pero basta may na panood na ako na nag-vlog din sa mga ukay-ukay. Ayan. Maganda na nun. Cloud something. And this is 2.5. Ayan, ang ganda. Napakaganda pa. And marami pang mga running shoes actually here. Ayan. And then dito naman, you also have some basketball shoes and some casual wear. And mga yan, mga casual wears, mga Vans Sperry, ano, Sperry. This one's Under Armour. Ito ay Tommy Hilfiger. Ayan.
Napakarami pa. And aside from this, pagka pinunta natin yung kabilang side naman, actually, magugulat kayo kasi napakaraming mga magagandang pang ano naman, pang trek ng mga sapatos. Tulad ito, this Vasque, Merrell, North Face, ayan, oh. Ito, Columbia. Napakaganda rin. Ayan, yung mga Columbia, ayan, oh. This is 2,800 Columbia. Yung mga magagandang ano, magagandang brands. Yan, oh, may Columbia, may Puma. And this one, you also have New Balance in here. Ayan, and then this is Nautica. Oh. Ayan, oh, Nautica. Alright, this is Puma. Ayan, napakaganda talaga. Tapos meron tayong mga all whites na nasa taas. Ayan, ito rin yung kanina nakita ko kanina, napakaganda rin. Oh. Kulay puti tsaka blue. So this is 2,600. I also have this one. I think this is Goodfellow. Not familiar, pero maganda siya. 5, ito triple white. Yan. Ng Adidas. Ito nakita ko kanina, Sperry. Ayan, oh, napakaganda rin. Grabe. Solid na Sperry. Kaso size 8, hindi kasya sa akin <laughs> yan. 2,500. Pwedeng pwede pantawaran yan. Bukod sa mga sapatos, meron din silang, oops, sorry po. Meron din silang mga tsinelas. Ayan, Adidas, you have your Puma. Ayan, oh, mga slides. Puma is 980. Okay pa yung soles. Paano? This Ducks. So, I'm not familiar with this. Ayan, and meron din silang Under Armour. Ayan. Under Armour, 980. Malambot. Ayan, oh. This is 4D foam. Ayan, napakaganda rin talaga. Meron din sila Nikes, ayan, Vans, Puma, Nike, ayan, oh. Meron din silang Vans na ganito. Malambot yung ano, yung apakan. This is 1.5. Ayan, 1.5, 15. Nilalagay lang nila yung mga first numbers. Ayan, yung mga casual wears. Some running shoes na pambabae. Ayan, napakaganda. Marami rin talagang options na pambabae. Pero dito sa store na to, mas marami yung panlalaki. I think. Ayan, meron din. Ito, mga pambabae rin to. And some of them are also unisex, probably. Ayan. Ayan, napakaganda rin ito rin, no? Oh. Yes. Meron din sila dito. Ito, Skechers. Ang ganda, oh.
Skechers. Casual, pwedeng pang ano, pang semi-casual or probably papasa na rin siya sa semi-formal na ano, na sapatos. And then you have your formal shoes as well. You have Sperry's in here. Yan, karamihan. Yan, Old Navy. Ganda rin. Ito, ganda oh. This is Tommy. Tommy Hilfiger. Yan, gray. Gray naman. And then, what else? Ayan, may mga black shoes. And then the other ones, ayan, nandyan. Yung kanina sinasabi ko na pang trekking. Ayan, no. North Face. You have your North Face. This is 4,500. Pero pag tiningnan mo to sa North Face mismo, probably 12, 9, 10, 11, 12, probably. Pero dito, 4, 5. Ayan, makitang-kita ninyo yung insoles. I mean, yung soles mismo, outer soles. Sobrang parang bago pa talaga. Parang kang bumili ng bagong sapatos kung tutusin. Siguro nagamit to once, twice, thrice, pero hindi siya yung talagang, alam niyo yun, sirang-sira. You also have Merrell. Ayan, o, 3,000 lang yung Merrell dito. Grabe. You have Columbia. Ang dami. Meron dito. Adidas, Terrex. You have Merrells. You know. Ito yung mga Merrell na makikita mo talaga dun sa mga store na sobrang mamahal. Especially itong mga North Face and then the Columbias. Ito yung mga brands na magagandang brands talaga. And also, alam mo yun, yung maganda yung quality. Ito, first time ko lang nakita. Ayan, Sorel. Merrell, Sorel. Ayan, no? This is 3.8. Ganda rin. Pag sinuot mo to, angat ka ng mga siguro 1 to 2 inches. <laughs> Ang laki na soles. Ayan, ito, Salomon. Pang ano, pang running yata to. I'm not sure. Pero parang hindi kasi mabigat. <laughs> So baka pang trek din yan. Ayan. Ayan, dito, basta ang dami nilang options. Yan, no? Meron din silang mga, ano, mga magaganda na hindi dark color na mga Columbia. This is Columbia as well, oh. Kaganda. Oh. Solid. Solid yung mga options nila dito. Ayan, itong Adidas. Oh my God. This is like navy blue if I'm not mistaken. Ayan, no? And yan, Gazelle. Adidas Gazelle. 2.5. Yan, pwede pang tawaran yan. Alright, so guys, again, this is just near Session Road. Tapos kapag napadpad kayo dito, merong establishment dito na I think malapit dun sa Generics Pharmacy.
Tapos, magkakadikit sila ng mga ukay-ukay or mga tiyanggian, mga ganon. May mga binibenta mga stuffed toys, mga ganon. And pasok lang kayo doon. Maraming maraming mga nagbebenta dito. And this is one of the stalls na nagbebenta ng mga original na shoes. So, pakita ko later on or eto, kaya pakita natin yung ano, yung location sa labas naman ng Session Road para makita rin nyo. And then from dun sa labas, papasok tayo papunta ulit dito para makita ninyo kung paano pumunta dito sa store na to. Alright, so TGP, the Generics Pharmacy, Session Road. Ayan. Ayan, Session Road. And then, ito yung space na sinasabi ko. Ayan. So makikita ninyo, yun yung may parang street na nandun, pa left side. Tapos ito yung kanto. Then ito yung kanto na establishment. So dito sa pang Christian JL, 1, 2, 3. <laughs> Hindi ko alam, basta yan. Ito, technically parang ito yung pinaka-entrance ng pangalawang part ng building. Sorry, second floor. Ayan. So pagpasok nyo dito, alright, pagpasok dito is turn right. Ayan. Turn right. And ayun. So tatagos kayo dito sa una, pagbaba ninyo ng stairs. May kayo makikita na ukay-ukay ng mga damit. Tapos mga pants tsaka jackets. Tagos lang kayo. And then ito na. Ayan, ayan na siya. Alright. So, kapag ka naliligaw kayo, labas lang ulit kayo. Tapos, habulin niyo, <laughs> tingnan niyo yung video para makita niyo yung store na to. Alright, so ayun lang. Pag napadpad kayo dito, check nyo lang kanilang mga options na binibigay. Siyempre, since hindi ito mga brand new, ukay-ukay siya na mga shoes, kung ano yung size na nandoon, yun lang yun. Alright, so huwag kayo masyadong mag-expect na super perfect ng mga sapatos. Merong mga konting tama pero definitely something na hindi talaga bothering or something na pwede mong linisin na matatanggal mo talaga. And sobrang, again, the quality is very nice as well. Alright guys, so ito yung nakuha namin. Sa akin, itong Puma. Ayan. So para siyang triple white. Tapos, basta maganda yung ano niya, yung fit niya. Size 11 pero kasyang kasya sa akin. Ito sa akin, tapos kay Blitz yan, OC, or on Cloud. The Roger. Ayan.
Roger. Anong nakalagay dito? Swiss Engineering. Yan, on cloud. On cloud yata to. Tama ba? Not sure. Pero, ito yung dalawang shoes na nakuha namin. Ito, this was 2,300 originally. Tapos nakuha ko siya ng 1,500. Tapos ito naman, this was 2,600. Nakuha namin ng sarado 2,000. Ayan. So, dalawang shoes. And then, ito yung sunod. Ito naman yung tsinelas. So, ito ginamit ko na siya kanina. Napakalambot talaga niya. Grabe. Uy. <laughs> Squishy. Pati ito. Squishy. <laughs> Ayan. Ito, 980 siya na nakalagay. Nakuha ko ng 700. Ito rin, 980. Tapos 700 namin nakuha. So, hindi ko alam yung mga pangalan nakalagay. H4D foam. Ay, sorry, 4D foam rather. Ito, fit foam. Hindi ko alam kung anong pangalan. Tsaka ang kapal pa talaga ng ano, ng swela sa ano. Pareho. Parang, murong ginamit man siya. Probably mga 5, 3 times. Parang ganun lang. So, good deal, to be honest. Kasi sa akin, parang total lang na sa akin is 2,2. Tapos yung sa mga bata, parang 2,7 lang. Ayan siya.
So yun lang guys. Thank you for watching this video. Again, this is Jason. So babalik tayo sa food and travel. Pero for now, eto muna kasi sobrang interesting na ito talaga. So again, thank you for watching. See you again to the next one. Peace out.